Hi mga kasi Warriors! Isang napakagandang araw ngayon dito sa Nassau, Bahamas. Ang daming barko ngayon at ang sarap nilang tignan. Sa bawat barko na yun ay may Pilipino na nangangarap at nagsusumikap sa buhay para sa kanilang pamilya. Seaman, wow! Ang sarap pakinggan. Dati nung bata ako, kapag may kaibigan akong seaman ng tatay, sasabihin ko sa isip ko, ay mayaman sila. Pero nagkamali ako. Mayaman, oo. Sila sa pera, pero hindi sila mayaman sa memories kasama ang kanilang pamilya. Bakit? Nung una akong sumampa, ang dami kong pangarap, simple at payapa. Mabibili ko ang pangangailangan ng aking pamilya. Hanggang sa tumagal ako sa pagbabarko. Pag-uuwi ako ng Pinas, ang dami nang nagbago. Ang mga anak ko, ang bilis nilang lumaki. Ang dami kong nasasayang na memories na kasama sila. Pera, meron, pero kulang at salat sa memories. Ikaw, kabaro, anong pipiliin mo? Kung ako, pwede bang pareho? May magaan na buhay at maraming masasayang memories kasama sila.